Ako pala si Romel Suarez. Ang kantang to ay ginawa ko para sa mga kabataang naliligaw ng landas. At ipinanalo ko to sa TESDA, DepEd, sa ALS. <clears throat> Sana magustuhan ng mga manonood. Title, Tayo Na't Mag-Aral, composed by Romel. Ako yun. <clears throat> Binigyan niyo kami ng paaralan, ang susi sa kinabukasan. Kamang mga nayugat ng kahirapan. Kaibigan, sama-sama tayo, sugpuin ang kahirapan. Pag-unlad ng ating pamayanan, kaibigan, tayo na't mag-aral. Bawat kabataan may karapatang mag-aral dahil ikaw ay isang Pilipino. Iaangat ang bayan, ang lahing sinilangan, dahil ikaw, ako, tayo ay Pilipino, Pilipino, Pilipino. Oh, oh. Tayong lahat ay may pananagutan sa pagtulong at pag-unlad ng ating bayan. Nararapat lang na makamit ang tama't sapat. Bawat kabataan may karapatang mag-aral dahil ikaw ay isang Pilipino. Iaangat ang bayan, ang lahing sinilangan, dahil ikaw, ako ay isang Pilipino, Pilipino, Pilipino. Kaibigan, sama-sama tayo, sugpuin ang kahirapan. Pag-unlad ng ating pamayanan, kaibigan, tayo na't mag-aral, tayo na't mag-aral, tayo na't mag-aral. Bawat kabataan may karapatang mag-aral dahil ikaw ay isang Pilipino, iaangat ang bayan, ang lahing sinilangan, dahil ikaw, ako, tayo ay Pilipino, Pilipino, Pilipino. Para sa mga kabataan.